RMN Balitang Sports.
Sa atin naman balitang sports, ginulat ng Miami Heat ang top team sa NBA na Boston Celtics matapos na masilat kanina sa Game 2 ng first round ng Eastern Conference Playoffs sa score na 111-101. Sa pagkakataong ito, ang Heat naman ang nagpaulan ng 3-point shots na mahigit sa 20 kung saan halos kalahati lamang ang naipasok ng Celtic na taliwas sa kanilang nagawa sa Game 1. Limang mga starters ng Miami ay nagpakita rin ng double-digit scores. Bumida sa opensa ng Miami si Tyler Herro na nagpakawala ng 24 points, 14 assists at 6 na 3-pointers mula sa kanilang bagong franchise playoff record na kabuuang 23 na mga 3-pointers. Tabla na ngayon ang serye sa tag-isang panalo at masakit ito para sa Celtics lalo na at nangyari sa mismong home court nila. May pagkakataon pang umabansa sa serye ang Heat dahil ang Game 3 at Game 4 ay gagawin simula sa linggo doon na sa Miami. Kung maaalala noong nakaraang taon ay tinalo ng Miami ang Boston sa playoffs.